Misteryo sa Wilderness Farm, Day three of Winter Year two. Ang current funds ay two hundred eighty-eight thousand one hundred seventy-one gold at ang total earnings ay four million six hundred forty-two thousand six hundred ninety-five gold. Ngayon, gumising tayo, uminom tayo ng tsaa at kumain ng crab cakes. Mukhang merong, merong, merong may birthday. I can see the ano. Ngayon, basahin natin to. Si Linus, birthday ni Linus. Ano ang weather bukas? Okay, sunny. Ang ating fortune today, somewhat mildly perturbed. Luck will not be on your side. Queen of Sauce, Wednesday pa lang ngayon. Hash brown, marunong na tayo niyan eh. Okay. Ano ang ano analysis? one hundred ninety-two pa yung hay. So wala. Wala tayong. Meron forty-four. forty-four na machine ready. Ready na. Ayan. It's ready. Ito rin. Ayan. Yung dito nga pala, hindi pa natin na ano, yan, di ba? Dapat pala pag ganun, para kita ko kung yan. Tapos dito rin. Yan. Tapos yan. Dito. Lahat ba na ano? Lahat naman na ano natin, no? Para sigurado. Bukas ko na kukunin to para sabay-sabay. Okay. Tapos ito, kunin natin lahat tong mga cranberries. At dito rin. Ay, hindi pa nalagyan yung isa. Ngayon, ito, alisin natin. Dahil ang gagawin ko, bibilhin ko na kay ano eh. Kunin natin yan. Ito, tago natin. Tago muna natin yung mga yan. Diyan. Tsaka to.
Ito, lagay natin dito. <laughs> Bibili tayo kay... Meron ba tayo ditong kailangan makuha? Yes, marami oh. Teka, baka makain. Yan, di ba? Maganda talagang ano eh, mga goat, mga cheese ang ilagay dyan. Mga cheese, ayan. Ano pa? Ito. Yes, punta na tayo ngayon. Asan na yung pusa natin? Where's our cat? It's, wala dito yung cat natin. Ayun. Hello, Snowy. Wala na pala tayo mission, no? Naubos na. Naubos na, na-consumption na. <laughs> Yung consumption. Yan. Lagyan natin lahat to ng kalabasa. Yan. Lagyan natin lahat yan ng kalabasa. Yes, di ba? Baka pwede pa nga pala tayong gumawa ng ano. Ah, ano ba yun? Yung, kasi pupunta tayo sa, ito oh. Pwede tayong gumawa. one, two, three, four. Tago natin dito yung, ano yung tatago ito? Yaan, yaan, yaan. Hmm, sige, punta na tayo kay, ano? Let's go to, ano, Robin. Papagawa tayo. Ano ang ginagawa na niya? Hindi ko na matandaan. Ginagawa na ba niya? Yan. Robin, nandiyan ka ba? O, nandito si Robin. Kung ipapa-upgrade ko ulit, five fifty na stone, na wood tsaka stone. Okay, bago yan, ipa-renovate natin yung add a dining room. Siyempre, dining room. Ito, oh. Ah, hindi pwede kasi ano. Okay, so ano na lang ang pwede natin i-add. Expand the corner room. Ito na lang. Yan. Bigyan natin ng strawberry. Oh, wow, marshmallow. That's spectacular. Spectacular. You're giving this to me.
Si, D, si ano rin. Wow, this is nice. Ah, meron tayong reregaluhan si Linus. Teka. Aha, meron pa tayong papaconstruct. Magkano nga ulit? What, what, what? <laughs> Construct a farm building. five fifty na wood at saka uh, three hundred na stone. Yung three hundred na stone, so one hundred thirty yon. Tapos, tong five fifty, fifty-five divide by two. So, parang twenty, thirty plus thirty, kunyari, kulang-kulang. thirty plus thirty, sixty. sixty, seventy, eighty-five. Dapat ganun ang pera natin. O, kasya, kasya. Kasya naman. Ulit. <laughs> five fifty, five fifty tsaka three hundred. <laughs> five fifty. Nagmahal na kasi yung ano ni, ano. Ayan, five fifty tsaka three hundred na stone. Para bumalik ka pa dun sa bahay, di ba? <laughs> Okay, ngayon, ito. Ayan. Please upgrade my, ano, upgrade this. Yan. Diba? Tapos, ano pa ba ang gagawin? Meron pa tayong gagawin eh. Bibili pala tayo ng kalendaryo para dun sa kabilang bahay. May workbench na ba dun? Isa pang ref. Ah, tsaka T V. Pwede na to. Hindi naman kailangan plasma. Ano pa? Wala na. Wala na po. So, ngayon, asa na si... Bigyan natin siya ng... Ayun! Happy birthday, Linus! You remember my birthday. This is great. Yes, I know. Daming forage, oh. What's this? Powder melon. Teka, uwi muna tayo sa bahay kasi baka meron pa tayo dun pwedeng dalhin. Dalhin natin sa... Pwede ba natin dalhin si Snowy? <laughs> Si Snowy! Snowy, oh. Ito. Iwan na, i-ano natin to.
Ito, oh. Pwede pala tayong gumawa ng ano pa, bee house. one, two, three, four. Dami na natin bee house doon. Di pa natin napapakinabangan. Ano ba yun? Tsaka, ano pa ang gagawin natin? Meron pa eh. Bee house. Kung makita. Ano ba? Nakalimutan ko. Lalagay natin dito to. Alam ko na. Yan tinuro ni Birdie. Asa na yun? Nakita ko na. Tinuro ni Birdie. Ayan. Isang fairy rose. Punta pa pala tayo kay Clint. Punta tayo kay Clint. Tapos, uh, ano. Ay, dala-dala natin yung strawberry. <laughs> Punta kay Clint. Go to Clint. Process. Oo, meron tayong ganun, no? Lobster. Kape. Yan. Tapos kunin natin yung nandito. Kunin natin yung nandito na mines para meron tayo dun sa yes. Pwede ba natin dalhin to? Baka makakatulong yan dun. <laughs> Punta na tayo sa island. Let's go to the island. Silipin natin ano ba yung ano rito. What? What? Hi, wala akong time. Sorry. I have to to go to my island. Island in the stream. So, hindi na natin na ayos yan, no? Gusto kaya niya ng, do you like some strawberries? A gift. Oh, gusto niya. Gusto niya. Yan. Skip na natin para nandun na tayo agad. Okay. Oh, twenty. Meron na namang ano ron. Ngayon, ito, ilagay natin dito. Ayan, oh. Ayan, nakaano na.
Tapos, ay, dito, dito pa ganon. Yan. Dapat pala, nagdala ako nung ano, pangalan nito. Yung fertilizer na high quality. Para pagka kukuha tayo ng ano, high quality rin. Tapos, ito lagay natin dyan. Di ba pwedeng lagay? Ayan. Ito lagay muna natin dyan. Aha, teka. Pasok natin. So, meron na tayong ganito. Ref, pati ref. Yan. Lagay natin yung ref dito. Itong kalendaryo dito. Usog natin tong kama. Baka dapat dito. Diyan. Yan. Tapos yung T V. Ayan. Okay. Asa na to? Ito pa. Talagay natin. Tapos, magtanim tayo ng maraming ganito rito. Dito. Okay. Meron pa rito mga ano. What's this? Nakapag-send ba tayo nito? Hindi pa yata tayo nakapag-send ng ganyan sa ano. Nag-send tayo para ito. Tapos lagay natin dito tong ito, lagay na una natin dyan. Ito bibigay kay ano. Meron pa pala dito nito. Lagay natin dito. Bigay na natin kasi baka magkalimutan pa. <laughs> Ay, di ba? Makalimutan pa. Hmm, meron naman mga puno. Tibagin natin yung mga puno para meron tayong ano. Greetings! Donate! Okay. Beautiful. Dito kaya baka meron pa. Meron na ulit to. What's that? Ano to? Ah, ginger. It's the gin ginger.
Ay, meron pala dong ano. Yun, oh. Ano meron dito? Wala. Kunin natin yun. Ano to? Teka, baka merong, alam mo na, <laughs> merong ano, tree. Ito. Tayo mag-ano. Hindi ko na maalala kung lucky day ba natin ngayon. Kung maalala. It's it our lucky day. We just got lucky. Just got lucky. Yan. Dito tayo. So, ngayon, nako, meron pang ano. Ay, dito. Yan. Siyempre, kumuha na tayo. Yay, four. Yay, five. Pero hindi ko dyan ilalagay. Alam ko dun sa may ano ng, ano, anong pangalan nito? Ano ba meron dito? What's in here? Talagay natin. Ito pa oh. Ito tayo dun sa magtitibag tayo ng mga puno para may kahoy tayo. Inom tayo ng tsaa. Hindi pa nga na, natin napuntahan yung bata dun sa ano. Puntahan natin. Malinis. Diyan ba siya? Are you there? Hello? Ayan. Hmm. Uy, bumaba. Bumaba yung bata. Kausapin natin. Oh, cutscene. It's a cutscene. You bird friend. <laughs> Patay, tin-, tinutusok-tusok tayo. Seem good. <laughs> She asked if you are bird friend. I told her yes. How did you end up here?
Big storm, waves, lightning, mother, father, swallowed by the sea. Oh, kawawa naman. I was washed up on shore. No, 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 that was just a dream, right? No, I was born here just like all the other bird friends. Can't you tell? If you're a bird, how can you speak? <laughs> If you're a bird, <laughs> how can you speak? <laughs> See, we speak, we speak. <laughs> Tinulungan lang siya ng parrot. Okay, hey. <laughs> I remembered something. My name, it's Leo. Ah, Leo pala siya. Okay. Siya si Leo. Pasok ulit tayo. Sorry, I'm shy today. Ano kaya pwede natin iregalo kay Leo? Gusto niya ba ng ginger? Ginger. I don't know if I can digest this. <laughs> Ayaw niya ng gin-, ginger. <laughs> Ay, nako. So, balik tayo dito. May nakita pa ako eh. Ayan o. Oh, mga ano na naman. Omni, omni. Ngayon, magtanim tayo. Itanim natin ito. one, two, three, four, five. At saka ito. one, two, three. Ay, ano ba yan? At ano pa ang maitatanim? Ito, itanim natin. Tanim tayo ng maraming ano. Meron pa pala dun, oh. Magtatanim pa tayo dito. Tamang-tama yung pagtatanim natin ng ano eh, uh, anong tawag nito? Grass ng wheat kasi pagka hinarvest yan, may hay. Merong hay. Tapos ilalatag pa pala natin yung ano, yung ating honey honey. Honey honey. Di pa natin nalalagay oh, doon. Ayan. Anong oras na? Hindi na tayo makakapunta ng bahay. Kailangan natin ayusin itong mga gaano dito. Yung, yung pinaka-foundation, kailangan natin tong ayusin.
Tapos gawa na tayo mismo ng ano. Let's make the walkway, walkway stone. Dito. Pwede pa pala doon mag ano. Ito ba pwedeng book anuhin? Hindi eh. Hanggang ganun lang siya. Ito naman, pwede pa. Oh, pwede pa. Ito hindi na definitely. So, kunin natin yung mag isang ano, bulaklak. Isang bulaklak. Isang bulaklak. Talagay natin dyan. Meron tayong ilalagay. Ito, palm fossil legs. Yan. Ito, i-, i-ano, uwi natin. La-, marami na ba tayo napadalang ano? thirteen. So, kulang pa yung ano natin. Yan. Tapos yung ano pa pala. Kalimutan yung dito na nga natin lagay ito. Ito. Ito pa pala. Shucks. Hindi natin nalagay. Ito. Yan. Dapat gumawa pa tayo ng mga ano. Ng pwede pa bang gumawa ng walkway? Yan, twenty-five. Tapos lagay naman natin tong sweet gemberry. Maganda tong sweet gemberry kasi hindi mo na siya aanuhin. Hindi mo na siya ilalagay sa ano, pangalan nito? Machine.
So, lagay natin dito, dyan, yan, dito, yan, yan, dito, yan, dito. Ay, marangan. Dito na lang. Bakit ayaw? Ay, hindi natin, sus. Hindi natin mabu-, makukuha yun dun, no? Mali naman yung lagay ng pwesto. So, for day three of winter year two, kumita tayo ng seventy thousand two hundred seventy-eight gold.